Magandang umaga mga idol. Mangingisda na naman kami ngayon. Kaso sobrang high tides ang dagat. Yan o. Halos aakyat na sa pangpang. Sana makabawi kami ngayon kasi kahapon konti lang ko nahuli. <clears throat> Shout out pala sa nanood sa ano ko kahapon, premiere. Shout out kay John Ward Hiromo T V at saka kay Dodoy Hiromo. At shout out din sa isang viewers na hindi lang nagpakilala kahapon o kagabi. Hindi kasi siya nag ano, nag-comment, kaya hindi hindi siya na hindi ko siya napansin. Nanood lang siya sa aking premiere kag kagabi. Shout out din pala sa mga ano ko dyan, mga silent viewers. Sana patuloy kayong susuporta sa ano ko channel. Kahit ngayon lang ako naka balik sa ano, pag Y T. Kasi yung isang ano ko na ano kasi yun na ban, na close yan, na close dahil maraming ano, marami sigurong bawal. Kaya gumawa ako ng bago, sana maka ano din to, makarami para makasimula ako pa mag-live.
Mamaya ulit mga idol. Oh, yung ano, yung dagat, sobrang high tide. Oh, yan. Dati di pa, di pa kami makadaan dito. Ngayon, nakadaan na kami. Sobrang high tide kasi mga idol. Meron pa naliligo. Yan mga idol.
Wa gani ta kailangan.
Bayad.
<laughs> No, no, sakto no. No. <laughs> Yung ano, yung dinadaanan namin palagi na ano, bato, wala na. Oh, hanggang hanggang tuhod na ng ano, mga tao. May namimingwit. Hanggang tuhod na. Lumampas na sa ano.
Eight. Eight thirty.
Yan yung yan yung bato. Lumalampas na sa ano, bato, hanggang tuhod na sa mga taong nang mimingwit.
Tayo pa kayo, init na.
Si Gar si Gardo man ako.
Daga na.
<laughs> Daga na!
Ay, kuhaan nyo ng baye ha. Kay, wal... Di na mo sana yung kuha ng baye.
<laughs>
<laughs>
Na-enjoy sila sa ano mga idol, pamimingwit.
Thank you, thank you guys. Thank you. Thank you sa pagpasok.
Kami din mamaya, may enjoy kami sa ka ano nito, sa kakahanap ng maaaryahan namin. Kasi sobrang high tides ngayon.
Grabe, init na. Tayo pa kayo, init na kayo.
Oh, yan na. Oh, naglilikramo pa tong amo namin kasi sobrang init na daw ng panahon. <laughs> Ay, tao pala yan. Gagi. Kala ko. <laughs> Abi na kog bato. Ol, abi na kog bato, tao na yan. <laughs>
Asa man ka?
Yan, lumalampas na talaga yung ano, tubig. O, dagat. Maakyat na sa ano, pangpang.
Pare kabayan, salamat. Salamat sa pagpasok.
Mamaya naman mga idol. Ito na mga idol, unang area. Titingnan natin kung meron bang laman yung ating lambat.
Dami.
Sige. Meron din kahit papaano mga idol. Maya na ulit mga idol. Buhay.
Yan mga idol. Kukunin na natin yung lambat. Si Idol Dodoy Hiromo. Lumalangoy pa. Tinitingnan niya muna yung mga isda hindi maka ano, maka wala. No. Sakay. Sakay.
Sige. Gabi ni karon ni Chuy. Ayo.
May guta na. Sagad-sagad kag kuan tuslokan ta. Power in the deep. The deep. Ako pa nimo dito palang galangoy kay nihinay.
Ah.
Salog yung karog di bomba diara. <laughs>
Ah.
Unang area namin to mga idol.
Ah.
Sana yung pangalawa makarami din. Okay. Unang area. Ta. Uy. Mga idol, sobrang lakas ng agos.
Ha?
Grabe. Dumapa yung mga lambat.
Buti na lang may isda pang sumabit sa lambat. Tingnan natin mga idol. Yan mga idol. Uwi na po kami mga idol kasi malakas yung hangin na bagat. At ito lang yung huli namin. Okay, open. Yan. Yan lang mga idol, hindi umabot ng isang kahon. Yan para si Janward Niromo T V. Yun, kasabayan ko, kasabayan namin. At labi na na. Mamaya na ulit mga idol.